17 in 1, EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule at EXL All-in-One Skincare Oil. Maging parte na ng aming lumalaking komunidad na pinahahalagahan ang kalusugan at wellness. Search EXL.
Anong lugar na to dito? Kapatagan na?
Facebook, TikTok, Instagram, Shopee, Lazada.
Uli. Ha?
Available din sa inyong store.
Oh, ano pala ito dito?
Maraming Makabuhay Plus, ako si
Yung Kapatagan ba sakop ng Digos? Ah, okay.
Maraming thank you and we are so back, makabuhay, sa pagpadayon sa ato ang tulumanon, ang tambagi ko Lady Bat rin syempre ang pagbasa nato sa kaagi sa atong sender nga si Moira.
Ayun.
Before anything else, maraming salamat sa pagpaminaw mga taga Maragusan, kina Anna Grace, kay Dagol, and kay Karin, and kay Glaiza. Maraming salamat din sa Toledo family ng Dinagat Island and kay Catherine Inson family ng Purok 3 San Jose, Dinagat Island, and kay Inday Salimbagat. Salamat sa pagpaminaw ka makabuhay, Karoro family ng Don Carlos Bukidnon and kay Vladimir, ug sa Palma family ng Kilometer 20, 23 Bunawan, Davao City. Especially kay Rafael and kay Edward din, mga taga Marilog District, Davao City. Maguna-una og dautan ng duha. Buhay ko na lang sab na hinuktukan ang tanan. Pero bisan pa man, Lady Batod, wa ko gi-question si Efren bahin ana. Kay B6 at B12 kasama ang 16 na makapangyarihang sangkap katulad ng makabuhay, Moringa, Ashitaba.
Yun na yun.
Anong pangalan ng Camp?
Sabros.
Ha?
Camp Sabros.
Ah, Camp Sabros. Bakit Sabros? Pangalan ng tao o pangalan ng ano, mga bulaklak?
Protektado ka na. Tipid pa. Hindi pa huli ang lahat para sa iyo, kamakabuhay. Gawing EXL Makabuhay Dietary
Ay, ayan. Pataas man ba yan?
Nakasangga sa kalusugan. Subukan niyo rin ang EXL Coffee Mix 17 in 1 at EXL All-in-One Skincare Oil.
Pataas yan, Tapos magpauwi tayo na dito pa rin tayo babalik.
Maging alerto.
Hapon na pag pupunta pa tayo sa iba sunod next time na lang. Ano.
Oh, bakit? Meron pa rin iba pala.
Dahil sa EXL
Hindi pa nga tayo nakakalahati lang palang napuntahan natin.
Ganun. Sana all. Dito na lahat. Grabe yung bundok, ano? Sa bagay, Mindanao ito. Dito lahat talaga. Mas maganda ang mga bundok dito kaysa sa Samar. Ano da?
EXL Makabuhay Plus Capsule sa matang dietary supplement. Kailangan kay mga ingredients nila. Matausa tayo ingredients na nagatag mga benepisyo nga kaayuhan sa atong panglawas. Kung natin malatian mamaayo ta ko, matay balatian maprotektahan ang atong lawas. Usa na di ang makatabang nato, usa sa daghan nga mga ingredients
Doon tayo.
Papunta tayo ngayon?
mismo sa atong Capsule mao ang serpentina.
Doon sa tuktok na yon? Oh.
Ang serpentina, pain Ang serpentina anti-inflammatory, makapa-reduce na makapakunhod sa pagpanghapdos sa ato ang kalawasan or mga Kanang muscles.
Ay.
Antibacterial pa. Oo, dunay nindot nga epekto para makakunod nato mapaayo ang diarrhea nga naa nato ug uban pa mga bacterial infections.
Campos.
Anti-malarial pa. Di ba ang serpentina makatabang nato mga parasite
Ano yan, ang puno ng ano, ng
Yung ano, binibinta?
ug ang
Hindi yung prutas na ano,
Ano ba yun?
mananapan sa blood.
marang.
Ah, ganun.
Siyempre,
Akala ko yung halaman na ano, yung mahal.
nga ang serpentina Bonggang-bongga nga antiviral.
Tingnan mo, nandito talaga yung mga kahoy na yan na ano, yung binibinta ng mahal ano.
Diba? Unya, cardioprotective, makaprotektar sa mga muscles sa atong kasing-kasing ang serpentina. Unya, makapa-increase pa gyud na sa flow of bile. Kaya na may glory rate. Ganon. Unya, expectorant pa gyud.
Ikot-ikot lang ito hanggang makaakyat tayo ano.
Respiratory system. Unya, hypoglycemic. O, makapakuno po na sa atong blood sugar. Unya, maprotektahan ta
Bakit ang daming sasakyan dito? May mga bahay doon din.
Diabetison. Makapa-enhance pa gyud na sa atong immune system ang serpentina, di ba? Og vermicidal, makapatay sa mga intestinal worms, mga ulod nimo diha sa imong intestine. Wa nimo kinahanglan na makapatay ang serpentina. Kinahanglan gid nato ang serpentina sa atong lawas na matabuhan ang serpentina sa daghan ng mga ingredients pwede sa atong EXL. Makabuhay po.
Sa amin na may bundok man. Pero nasa southern part, Southern Leyte.
Dali ra kayo ni alas 4 na. Ilang oras lang, alas 4 na.
I-satisfy na imong craving ay dito sa pag-inom og kape. Tinuod, ayaw i-deprive. Ayaw ihikaw sa mga kaugalingon na pag-inom og kape kung ang imuhang gitubuan nga motto sa kinabuhi kay coffee is life. Ganon. Kanang kape nga imong ginainom karon nga imo buksan imong kaugalingon sa pag-inom ana kay bahala na lang kung mabuto ka ng mga kuan, mo saka imong acid.
Marandi Belia.
Lalakarin mo lang yan ah. Baklay-baklay ka. Ngayon, kahit doon banda may bahay.
Antos magkaana. Nga pwede makamag sa atong EXL.
Paano na lang? Dito na? Ayaw nga ano, kampo. Ano tawag? Kampo.
Sabrose.
Campo Belia man nakalagay.
Nakalimutan kaya pala.
Ha?
May nagawa. May nagawa.
Hindi pwede.
Abante lang konti. Mga anak ko.
Ah, Camp Sabrose. Oh.
Camp Sabrose.
Oo. Sa tuktok na nga tayo, no? Konting ano na lang.
Ng tao.
Uy, sus. Hindi ka pwede mag-ihi dyan.
Yes. Nga ma-associate na nato sa diabetes. Siyempre kung diabetes, Naa man kay daghang tumaron na mga tambal bitaw.
Akyat tayo sa taas.
Ang ina ko. Madoktor tayo, madoktor.
Saan man ka mag-ihi?
Yun na ikuan na nag-ayos na ano, eh, bangin yan dyan eh. One way lang yan. Pag makaakyat na yung truck, pwede nang dadaan.
Pero hindi dito magbabayad or sa una?
Okay, paakyat tayo ngayon.
Yes guys, dito kami ngayon. Paakyat ng sa Camp Sabrose.
Andito kami, guys, parang Mahirap itong daanan ah.
Time check.
Ano, time check, 2 o'clock. <laughs> 2 o'clock ba? Ah, We're going up to level number
Upstairs. Agi, agi.
Mid.
Agi, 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 agi. Agi, kita iton. Agi, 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 doon, ida.
Mid-level na tayo, mid-level.
Agi, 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 agi.
Ah, kasi nagtangad na, hindi na makita yung daanan.
Agi, agi, agi.
Oh, dito na lang ako sa gilid. Oh, ayun.
Hindi ko mababa yung bintana doon. Naka-lock na.
Wala, baba mo.
Ayaw. Naka-lock siguro sa'yo.
Yan.
Masasabi mo bang mid-level yan o nasa ano talaga? Ano bang tawag dito sa ano? Pag doon sa Hong Kong, sa
Agi, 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 agi.
Mid-level. Okay, okay.
Yan ang mga bahay, maganda bahay dito.
Oo, ano, malaki. Diyos ko, paano Paano pag naglindol?
Pwede ka magtira dito.
Hindi sila matakot na, ano? Aray ko.
Agi, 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 agi.
Peak. Ayan pala, nasa peak tayo.
Ayun ang mga bahay, ang lalaki.
Nasa peak nga. Ito nga yung tinuturo mo. Nasabi mo doon tayo sa ano, pinakamataas na yun.
Agi, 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 agi.
Possibility nga magka-arthritis ka, motaas imo ang sugar, motaas imo ang blood pressure, pwede pud ka magkaroon ng cancer, daghan kaayo.
Agi, agi, agi. Agi, kita ito, agi, agi, agi.
So, ang katong gisgutan nato nga pagkaon ganina, mao to'y usa pod makapasangla or leprosy.
Agoy.
Kani ba yang leprosy nga kagaw? Mura na siya og TB.
Nasa Peak level na kami. Hindi na lang ito, ano, mid-level.
Microscope nga gitan-aw na medyo
Tuktok na,
Nasa peak level na.
Gyud ni siya, mga pinangga. Unya, pag ma-expose ka niini, 2 to 3 years, sometimes more, nga mogawas kini nga mga simptomas. Ug uban pa nga mga
Dada, pahinaan ng radyo, dahil wala naman drama.
Ay, pinatay. Uy, saan ang daan ito?
Dito.
Bago na po yung daan.
Ba't parang namali ka da?
Hmm?
Doon ata sa kabila.
Ang daan?
Oo, ayan o, parang nasa iba ka. Oh.
Ba't iba yung... Dito man tayo tinuro ng ano, lalaki.
Ambot sa iyo.
Walang mag-ano?
Ayan mo, tanungin mo raw.
Sino? Sino?
Excuse me, sa Camp Sabros po. Camp Sabros. Sa kabila, doon po, lumagpas po kami.
Nagkamali nga.
Lumagpas daw.
Pataas.
Ah, yung pataas po.
Oo. Saan kami nito pwede mag-ano? O, atras daw.
Dito ka daw da.
Paatras konti.
Buti na tinignan ko maps.
Thank you. Ayun, naiba kami ng level. Oy. O, naiba kami ng daan. Naiba ng way.
Yung kanina, yung sign pala na Camp Sabros.
Kita mo dyan.
Tingnan mo dyan, Jila.
Hindi tayo malubong diya.
Sa likod, baka tayo magbaba. O, papunta na doon. Grabe naman tayo talaga ito. Tingnan mo kung pumunta tayo dito noong isang araw. Eh, sa ano pala ito? Oops. Wala, hindi nakikita dyan, ano? Ayun. Tingnan mo ang lupa niya, pula.
Ginagawang clay.
Oo, yan ano. Ginagawang pot.
Tingnan mo, ang lamig ano. Ayan, oh, ito ata gagawing bahay.
Oo, oo. Hotel.
Ayan da, yung paangat. Na ano. Mali yung tinuro.
Agoy.
Ayan, yung paangat.
Agoy. Eh, nandyan siya, hindi nagturo sa atin.
Ayan, dito.
Ito pala yun?
Oo.
Sa Camp Sabros mo, sir? Ay, pero pa DTS mo. Ah, kanay lang, sir, hanapin niyo baba po.
Ano?
Mali ka man, mali ka na guide.
Nagtudlo mo ko diri ganina.
Dapat, para sa sir, asa mo?
Kanina nung
Bantay kay. Diba?
Thank you. Yo.
Sorry, sorry, ako mali. Kaya naman sa signboard eh. Akin, diretso-diretso lang.
Pero may mali siya din da. Kasi yun ang focus siya diyan dapat eh.
Stop tayo saan? Baka mamaya eh. <laughs> Lalampas, lalampas nga.
Tingnan nyo, dito kayo mag, ano niya no.
Angela. Aray ko. <laughs> Maganda pa naman ang mga kahoy dito sa bundok.
Tingnan mo, hirap mag-akyat.
Oo nga, ano?
Wow.
Malayo pa pala.
Hindi, malapit na.
Ay, napunta na sa dashboard yung ano ko video. Uy, may ano sila.
May wedding.
Wedding, ano sa Ginoo ko mag picture picture dito.
Diri mag-shooting, diri mag ano.
Oo, pagkahirap sila dito.
Napay drone.
Ate mo.
Uy, pagkahirap.
Nakakahiya to. Narinig pala.
Na ano ba kita sabi mo?
Kasi sabi open, sabi niya, congrats!
Tahimik lang dito.
Ay. Ano ba yan, Maris? Bundok na. Pagkahirap sila doon, ano, pagkahirap. Yung pala maghihiwalay lang.
Oo naman. Si Mami, di pa kinakasal, inano na.
Wini-wish mo lang.
Hindi yung ganun ba?
Wini-wish niya agad.
O hindi ako nagwi-wish. Wag naman sana. Na eh, yung reality lang. Aray ko.
Parang ganun pa din yun.
Agoy. Agoy. Ang ganda naman ka.
Dito, Angela, camp dyan eh.
Oo. Ano mga kahoy na yan da?
Aray ko no.
Welcome, riders. Airsoft And
Parking.
Uy, may airsoft din dito.
Wala man dito nag ano. Diretso siguro kay may daanan eh. Oh, eh, welcome daw eh.
Ayun, parking sa taas.
Ayan. Grabe naman ito. Nasa tuktok na tayo. Nasa peak. Peak level.
Senior, isang kids.
Hmm? Excuse me. Camp. Welcome to Camp Sabros.
Dito pala si SpongeBob.
Yes. Ah,
300 po, 100 per person, sir.
oo nga. Dalawang, ay, isang kids, senior, isa.
5 to 10 lang po, sir.
5 years old? To 10?
5 to 10 years old po.
Ah,
Kids, okay. So, considered adult na siya. 1, 2, 3, 4. Apat na adult, isang
Baba, baba.
Ah, magbaba na?
Maglista doon?
Ay, naka-uniform pa, oh.
Maglilista.
Oo.
Baba tayo. Let's go.
Magkano yung rides niyo sa ano sa yung
Depende po, sir. May 280, may 350 po.
Merong nasa kalahati ka lang. <laughs> Ganon.
Hindi ko nadadala yung bag ko.
Pag need niyo po ng resibo, sir, punta lang kayo sa information.
Yung senior?
May senior.
Meron.
Meron isa.
Ah, senior.
Tingnan mo.
Ugoy ang bata.
Ayan o, sasakay kayo ng cable. Lilipad na kayo dyan. Eh!
Grabe naman.
Huwag naman yung picture.
Kailan punta na ka na dito, Bella? Marami na, no?
Marami na po.
Side po. Thank you po.
Di na makount.
Talaga lang?
Count daw eh.
No drone.
Calm down.
No drone eh. Buti na lang wala akong drone. Oh, diyan magsakay na kayo ngayon?
Oo, tapos sa kamamasyal. At least nakasakay na.
Yan, may pwede ka dyan eh, yung cable.
Ay, naku, ayaw ko yan.
Hindi, yung ano ba, yung nakaupo.
Sakay.
Parang madilim. Madilim talaga dito. Puro ano.
Sasakyan dyan. Di ako, hindi man ako sasakay.
Ako din, hindi ako sasakay dyan. Namasyal lang ako dito. Kamamahal man ito.
Cable car dito. Walk man na to. Eh, ito, car. Ah, ito, car, walk, hanging, tapos zipline. Okay na siguro to.
Ba, may bayad din ang hanging bridge.
Ayan, oh, round trip.
Hanging bridge.
Round trip niyan, 250?
Huwag kayo dyan, dito kayo. Inyo adventure yan.
Ayan, matagal kayo dyan. Maghapon kayo dyan. Ito, iikot talaga kayo dyan.
Dito na lang kayo sa round trip cable lift.
Yan, so yan, yan. Yan. Naman di, oh. Sige na.
Direct 520.
Hanging bridge and all right. O, 750 lang.
Jesus. Mag-all rides ba kayo?
Ako hindi.
Oh, wag na yung ano na lang.
Kahit hanging bridge and zipline na lang.
Punta ka dun.
Asan yan?
Ito. 350. Kasi yung oras din natin, ano lang to ba?
Sige na, punta na kayo
O tara.
520.
Pero gusto ni Ate Mars mag-cable car eh.
Tatlo kayo. O di mag-cable car kayo.
Asan ang cable car dyan?
Eto. Tara, tanungin na lang natin kung pwede hanging bridge zipline tas may cable car. Tas ikaw, Ate Maris, hanging bridge and cable car lang. O tara.
Sige na, punta kayo dun.
Let's go.
Tapos mag-tandem, mag-tandem,
Lapit lang kayo sa akin kung magkano.
Ayan o, tandem.
Diyos ko. Meron sila pambayad da. <laughs>
Dito ka mamasyal.
Ako dito.
Upuan dito dong. Saan?
Oh, ayun oh.
Ayun, sa ilalim. Ayun, may mga photoshoot doon, doon, doon. Punta kayo doon. Sila lang, kaya ko. Paagod ako.
Aray ko. Saan naman yan papunta?
Doon, and then pabalik.
Back and forth na yan?
Ang pinakamataas ito ata. Ito.
Opo, yung sa gitna po.
Ang pabalik na dito.
Ah, papunta dito, ma'am.
Doon sa ano, Hong Kong, mas mahaba yun da.
Ah, syempre, Hong Kong yun. Tatawid kayo ng kabilang ano.
Ano talaga bundok dito, tapos tatawid ng yung parang patag.
Oo, nga, kabilang bahay, eh, kabilang pasyalan.
Tapos doon na naman, nakasakay ka ba doon nung pumunta?
Ah, nakita ko sa mga ano, vlogger.
Ah? Nakadalawa ako doon ng sakay dati. Punta lang kami doon sa ano. Maraming ano, bundok ang tinatawid.
Ito, ikot-ikot ka, di ka mag-video-video doon, oh.
Ah, nay, dito muna.
Pag nandito na yung mga ano.
Tapos ako papasakay <laughs> mo ako dyan. Huwag na lang, uy. Magkano ang pagtawid ng bridge?
280 po, ma'am, per head.
Package na.
280?
Opo, tapos balik po cable car.
Hi!
Pag yan lang po, bridge lang po, 250 per head.
So, balikan, 500.
Bali, package na yun, ma'am, sa 250, ma'am.
Kasama, no? Alam nga, kung doon ka, paano ka babalik? Eh, syempre, balikan. Para ka naman tanga, no?
Go!
Parang ano to ah, Christmas tree.
Tama ni, ganang pine tree.
Oo, Christmas tree ang tawag ko dyan eh. Pang Christmas.
Pine tree, that's a pine tree.
<laughs> Pang Christmas na tree.
Mabango dito kasi mabango to na kung ano yung mga bulaklak na siya, kanang magbulak-bulak na.
Oo.
Ang bukhad na to mga puti-puti, parang perfume.
So, ito yung sinadya natin dito. Ito pala yun. Ang klima lang ang ano ko dito. Gusto.
Yung sa atin, eh, dyan eh, yung bundok mas taas doon.
Oh, mas yung sa atin doon na ano, kina Michelle.
Pinuntahan natin.
Mas mataas pa yun.
Kay ate.
Ganun.
Si lang to.
Ilan ba ang ano niya dito? Property? Dalawa?
Nino?
Ni Michelle?
Adiloy?
Ha?
Isa lang yung nagduwa. O dito banda. Wala sa Kapatagan.
Ah, iba lang.
Malamig din yun.
Sobra.
Oh.
Pareho lang din doon. Nagpa-fog nga doon. Nadaanan lagi ng fog.
Eh dito nasa tuktok naman tayo na ano, pero ba't kulang ng fog?
O di man nagpa-fog.
Ah, pag oras ng fog yun, mahirap. Hindi tayo makaano. Oh, dito tayo da. Okay, diyan ka lang. Asan na sila?
Ang tagal. Di man lumapit sa akin, gumagala.
<laughs>
Yung kinuha lang namin zipline cable car. Hindi na kami nag-hanging kasi sabi ko,
Lakad lang ako, lakad lang. 1,000.
Mahal man yan. Una ko man hindi na yung bulaklak. Akala ko bulaklak ito dito. Mga sakayan pala to. Ay, basa. Paano tayo makaupo dyan? Basa man yan. Ang lamig nga dito. Malamig. Para tayong ano.